Yan. Yan. Yan, wala pa. Ito, hindi na ito paparamihan. Spot-spot lang ito. Yan. Ito, na-primer na. Yung sa harap ito. Yung harap. Yan. Harap. Pa ito. Tatlong mukha na lang ang paprimeran. Makapagkulay na bukas. Yan po, madam, yung sistema ng lupa dito sa loob. Yung side gutter. Sinasabi. Yan. Yan nasa ilalim ng biga. Yan. Tapos tagos yan dito. Yan. Yung diretso na yan, papunta sa loob yan. Ito yung downspout na ilalagay dito. Yan. Mga katis na siya. Yan. Ilalim ng CR po. Oh, yan ang dumi. Yan. Puno yan. Nandun, kaya nag-overflow. Pero may paraan pa ito para putulin yan. Cut dito sa may ano. Yan. Yan, halog na. Nakat ko na yan. Ito ang hindi. Yan. Mula dito, ilalim ng biga, pwede siyang ikat. Ito siya. Yung diretso na paralay na ito, dito ka ngayon maglalagay ng alulod kung ikakat siya. Mawala na yung kisame sa ilalim. Yan, hanggang dun. May dulo. Ayan yung paraan dito. Cut siya hanggang dito. Yan ang solusyon. Silipat lang ang gutter, kaso lang medyo mataas. Wala na sa klebe. Yan. <coughs> Yan dito. Yan siya, yung may ano.